Nandun na.
May nakita kaming baging dito. Bakit may bunga?
<laughs> Malanggaw.
Baka may nakakaalam sa inyo ito. Ito ang dahon. Ito ang bunga. Daming bunga oh. Baka may nakakaalam sa inyo ito. Uh, pakisabi naman kung ito ba ay nakakain. Kasi ngayon lang kami nakakita dito. Oh. Ito. Oh. Wag mo wag mo nang anuhin. Tingnan natin pag nahinog kung ano man ito. Kukuha ko ng isa, baka kakilala ng may nakakakilala. Ito. So, ito ang dahon. Kung may nakakilala po sa inyo, sabihin nyo naman sa amin kung ano ang klaseng baging ito. Baka makakain o hindi. So, malaman natin. So, inuulit ko kung sino may nakakakilala dito. Diyan. Itong baging na ito. Daming bunga oh. Eh, mag-comment lang po para ma-share niyo naman yung nalalaman ninyo. Maraming salamat at hihintayin ko yung mga mga comment nyo kung anong klaseng bunga itong baging, itong baging, itong hawak ko ngayon.